Hello guys, wala akong merienda. Ito ang merienda ko. Tingnan mo, nangitim na. Oh. <clears throat> Oh. Yan. <clears throat> Tingnan natin, guys. Lagyan ko to ng milk. Lagi kong nilalagyan ng milk to. Red!
Ah!
Dali, may bibili. Dali. Nagbibideo ako eh. Yan. Paborito ko to lagyan ng milk. May milk. <laughs> Yan, hinihiwa-hiwa. Hiwa-hiwain. Tapos mamaya lagyan ng ano. Lagyan ng, kasi wala akong condense. Wala akong, ah, ano tawag doon? Ibap. <clears throat> Kaya lagyan ko siya na. Kasi nangitim na guys. Oh, pero okay pa rin yan guys. Kasi lumaki ako sa Mindanao nagtitinda ng ganito. Kahit itim pa yan siya. Okay pa yan. Ah, di ba? Nangitim lang yan dahil pasa. Pasa. Hmm. <clears throat> Na, ano ba yan? <laughs> Ang ano naman kumilos. Ah, dali. Oh. Yan. <clears throat> Kanya kahit walang kutsilyo, okay yan. Ah, hindi tayo Girl Scout kapag ano, hindi kaya yung mga ganyan. Yay! Ah, diba? Tapos lagyan natin to ng milk. Ayan, ayaw. Ah. <clears throat> Sana kung meron lang ano, condense or ano, is hindi na mag, ano, hindi na magpa-powder. Eh, <laughs> tapos lagyan ko ito kunting asukal guys. Asukal. Kaso may ano na to eh. Kasi matamis na yung ano guys. Oh. Matamis na tong ah, saging. <coughs> Yan. Nilagyan ko na guys ng kunting ano, kunting tubig. Kasi, ayan nga, hindi siya melted. Iba talaga pag ano siya, ah, tawag doon? Kapag iba. Sarap. Mm.
Sarap to lagyan ng yelo. Ayun guys, oh. <clears throat> Powder pa rin. Kasi nga, wala siyang tubig, ano. Mm, sarap. Parang pastillas. Sarap. Mm. Ano mo, yan ang merienda ni Ambet. Kung ano-ano na lang. <clears throat> Lagyan ko lang siya konting, ano, tubig. Para naman mag, ano siya, mag-melt. Kasi, masyadong, ano, matigas. Yan. Nilalagyan ko talaga ito ng tubig, guys. Kasi wala tayong condense. Wala tayong ano. Yan. <laughs> Mamaya sabihin, ano ba yung merienda ni Ambet? <laughs> Ganito lang to kapag dito sa bahay. Siyempre, gawang bahay. Kung ano-ano na lang na merienda.
Bili kape, Kopiko Blanca.
O, diba? Ah, sarap oh. Red, may bibili. Oh, sarap oh. Red, parang may sa parang salad na siya.
Bili.
Okay. Okay, sarap.
Kopiko Blanca at saka ano.
Oh, diba? Mm.
Saka limang piso.
Okay, okay. Sarap. Hindi ko alam kung anong pangalan nito ha. Basta nagtimpla lang ako. Mm, magatas oh, gatas. Gatas yan guys, nakadikit. Okay guys. Ah. Mm. Milky. Yummy. Creamy. Mm. Ah, sarap. Mm. Mm. Okay guys, bye-bye guys. Thank you for watching. Kung ano-ano lang ginagawa ko sa pagkain. Okay guys.
More guys nga.
Ah, sige, bye-bye!